Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan po guys, at nakita naman po natin ngayon na nagtatrabaho po si Papa. Ang tawag po dyan ay precast. Precast ang tawag dyan at ang precast talaga, i-explain ko sa inyo, ang precast ay ano lang.
Mas unta siya.
Mas be.
Mas ni Baba.
Mas ba?
Ay, mas mo.
Ang precast ay ganyan nga.
Oh, may mas.
Inaano siya, only ano lang siya, kabilya lang na i-ano, tapos i-ano siya ng plywood at saka ganunin lang. Like ganyan ni Papa. Pero mas matibay yan kaysa ano, kaysa hollow blocks na ginagawa. Mas matibay talaga yan. Yan ang precast, yan ang ginagawa ni Papa. Diba?
Katulad sa
So, ayan na po guys. So, nilagyan na po ni Papa ng plywood at kahoy para malagyan na po natin ng simyento yan. Malagyan na rin natin siya ng simyento. Guys, oh. Diba? Ah, tapos ilabay-labay na din mo pa. Tapos ito itapon yung ano, simyento. Ayan po guys. Oh.
Domingo di ron, ang ginawa sa patubron.
Ayan.
Trabaho na di ko mano eh.
So, ayan na siya guys, oh. Na-mix na po yung ating balas. At dyan po ilalagay po ni Papa. Itatapon niya po dyan.
Alam niya. Yung pagkatasan.
Cover yung kuan pa bi, bagmas pa ba? Bagmas ah, dito pa.
Awa, ayo, kay gon. Ayo, gawa niya na.
Tapli na day.
Ang abog lagi ni karon.
Tapli kay abog kayo na niya na.
Abog, abog kay ay lagi.
Imong ilong ba oh?
Ginanyan lang po niya, guys. Oh, yan oh. Makapal talaga yan. Sobrang kapal. Ah, diba? Dito naman si Papa sa ano, sa kabila. Yan pa yung ginagawa ni Papa.
Sudah ni Papa mo.
Wala, wala, wala na! Ayan guys, kasi so ayan siya guys, oh. Dito naman sa kabila. So ayan na po guys, oh. Ipapahinga mo muna natin sa konti kasi nga kakain muna kami at matatapos po yan ngayon. Pinupul po muna ni Papa yung doon sa pinakadulo para mapantay at mamaya konti ay limasin na lang po niya yan para alam po, pinaynay pa, oh, kato dito pa nahugaw dito pa. Ayan. Kasi sa likod kasi tapos sa likod eh. Ah, wala pa sa likod pa. Ano, naumpisahan na siya pero babalikan po namin yan. Kakain muna kami. Kakain muna. Hindi pa tapos talaga sa likod. Ayan na siya guys. Oh, tapos na siya.
Gamay na kay baba. Gamay na kay pero dili na ma ligong kay na.
Bukas ay tatanggalin na po yan bukas yung kahoy.
Tanggalin na ka.
Tanggalin po yung kahoy at makikita po natin bukas yan ang buong buo.
Pag mauga pa man di pa maugma makuha.
Eh, tanggal ugma.
Mauga na naugma.
Oo. Gahi, gahi na ugma.
Ugma sa udto. Pag-ulit ni Papa.
Buntag.
Okay, kani akong baldi.
Ayan guys. Dito yung ano, yung kahoy, dyan din yung gasol.